Ang sarap ng Pinoy adobo, bida at binigyan ng special twist sa isang restaurant sa Paris, France. Proudly Pinoy ang tatlong owners niyan. Ang patikim nila sa unang balita ni J P Soriano.
Matapos gumawa ng kasaysayan ni double gold medalist Carlos Yulo sa twenty twenty-four Paris Olympics, isa sa mga unang hiling niya sa girlfriend na si Chloe noong araw na iyon habang nasa France pa, ang makakain sana ng ilang putahing Pinoy. Di man natupad ang Pinoy food cravings ng ating Olympic champion habang nasa France pa, may natuklasan naman kaming isang hidden gem promoting Filipino cuisine sa City of Lights and Love. Somewhere along the streets of Rue de la Vasada, may nakita akong pamilyar na putahe. Wait, tama ba ito? Adobo? Adobo in Paris? Welcome to Adobo Paris. Filipino-French fusion restaurant ito na patok dito sa Paris, di lang sa mga Filipino community, kundi sa mga French nationals at iba pang Europeans. Ang kanilang menu, Pinoy food all the way. From sisig, kare-kare at adobo. Ang mga may-ari ay sina R V, Dominique at Julius, mga laking Tarlac. Ang Adobo Paris ng triyong ito, pinapartner daw sa wine ng mga French.
I-present po namin siya ng parang French technique pa rin. Pero yung lasa po is Pilipinong-Pilipino po yung lasa. Is yung typical na adobo po natin.
May adobong Kapampangan, may adobong puti, may adobong Tagalog, pero meron ding adobo Paris. So, tikman natin itong uh, adobo na yan. May tamis, may alat, very Pinoy pero parang nag nagigets ko na merong uh, connect sa French food. So, sarap.
Dagdag Pinoy Fields pa sa restaurant ang K T V na another hit sa mga French. Gaya ng maraming Pinoy sa Paris, dumaan sa iba't ibang trabaho ang trio. Sipag at tiyaga ang naging puhunan para makamit ang pangarap na gaya ng ating kampiyon na si Carlos ay di lang para sa sarili, kundi para sa Pilipinas.
Lahat ng klaseng trabaho, lahat ng kahit ano, uh, nag-babysit, uh, ano pa ba, naglinis ng bahay, yung tumutulong akong maglipat ng bahay, Lahat ng klase, ako talaga lagi kong uh, pinapasukan.
Ang mission namin is to integrate, pakilala talaga ang Filipino cuisine. I think it's uh, about time na din kasi ang dami naman natin, more than one hundred billion na tayo. But then yung cuisine natin is parang uh, na-underdog ng iba dahil nagkukulang tayo sa sa ewan ko, siguro promotion and ganun. So sana makatulong po yung ginagawa namin.
Ito ang Unang Balita, J P Soriano para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.